Ito na po yung bagong bukas nating taniman. Oh. Gawa ho na sobrang ating pananim ay. Ano po, maligat ang lupa. Tapos dudurugin na lang ano ho.
Ganito na lang.
Are ho yung side na ating tinam na ng pipino nung nakaraan. Oh. Ya, kasama po natin si Kuya. Oh. Magkapatid po kayo ano? Kayo, siya nga. Are na po ang magiging ano. Oh. Alin ho ang mas malwan, yung kabila o ito?
Paras lang yun.
Pares lang ho.
Oo.
Ay, yung pala may parehas lang. Oh.
Paras lang ano yan.
Ayan na ho talaga ang teknik, yung sa gana rin tabi ay tatabihan mo pa, hindi na. O pagbabasag na yan.
Hindi ano lang yan, kaunting ano lang.
Pag ano po?
Konting padaan na lang ng pala. Ay, ng ganito.
Oo. Mm-hmm.
Para hindi magiba yung ganito ba?
Yun nga ang bilib nga ako sa inyo, ba't hindi nagigiba yung tabi, ano?
Yung iba kasi pag yun, sinasama yung ganito.
Oo.
Kaya na sisira yung ano, kanal.
Ayun ho kayang kabila ko, yung ating binubunutan ng ano, pwedeng ano hindi.
Pwede pag...
Pwedeng hindi sirain ng tabi nun.
Oo.
Kaya niyo yun. Ay umbok po yun ah.
Pwede yun. Oo, pwede yun.
Ay pala naman ay. Pero pag hubabaguhin ang plat noon, ibig sabihin ay mas matagal.
Pwede nga. Oo, dahil ipapatag mo yung lahat eh.
Halos magdudublin gawa ano.
Oo. Kaya mo munang ganun.
Oo nga, iniisip ko yung hindi rin gagastos ng malaki.
Oo.
<laughs>
Gawa ng para umulan man, medyo mababa kasi yan eh.
Ay oo.
Kaysa doon sa iyo doon.
Ay siya nga, tama, tama ho pala idea.
Kaya ganyan talaga ang plus niyan.
Talagang mataas ano.
Oo.
Yan ho naman, pag nagtag-init, kayang paapawin ang plat, ay yung tubig. Yung talagang init na init, ay papasukin lang buong irrigation ay.
Oo, kaya. Oo, kaya.
Tatlo ho ang butas na yan sa irrigation.
Mm.
Oo, yan ho talagang ginawa ko anong tag-araw.
Mm.
Ito ho, kaya din itong paapawin eh. Yan lang ho ay irrigation na.
Oo.
Oh.
Sasarduhan mo lang doon eh.
Oh, sasaraduhan lang. Ay paano po ka ang diskarte ng ganun tabihan? Ganyan, ganito na ba ito dito talaga?
Ang tapo niya pag ganun, doon na talaga.
Hindi ay aring gana ring gilid, hindi nyo nagagalawin.
Ah, ito po.
Oo, oh, ari pong papagayan.
Lalagyan ng kaunting kanal.
Ah, kanalaan kaunti.
Kaunti lang.
Ay, sige.
Hmm.
Ari na naman yung sibuyas, no?
Kasi mataas naman dyan eh. Mataas.
Ay, oh, may tatapunan na talaga, ano?
Oo, matatapunan.
Ari ho naman na yung mga dati nating tinanim, oh. Yan, dito na nag-umpisa. Ari na rin pala yung update, oh. Apat na ano ho, ari, apat na plat. Tapos ay magiging ano na, karamihan. Atin pong iimisin na rin mga damo. Oh. Ba, mabigat.
Maligat ano chong. Kung sa minukmuk, aray, masarap.
Yan.
<laughs> Ligat na ligat.
Kakalamay.
<laughs> Sinisipag pa ako ay. <laughs> Oh. Pagpisanin ninyo diri kawili muna oh. Di na yung atakong gagaling sa akin. Yan, tagal pahinga ng lupa na rin, ano chong. Mula nung bumagyo. Yan lang patulo ang napakinabangan.
Lan. Oras tayo.
Pero pag ako masipag din eh, ampalaya. Sa gitna, <laughs> ano, lagyan mo na ng ampalaya, ano. Yan, dalawang tanim pa, ampalaya.
Oo.
Bago sumukal. Ay, hindi ho naman ako expert sa ampalaya. Mahirap, ako'y parang hirap. Ilang buwan po bago umano ang ampalaya, bumunga?
Kaya tayo,
60 days.
Para di sitaw yata yun.
para napat na yata.
O, ay, kumbaga lagyan ko na ng ampalayan. Diretso yan, ano. Sabay sukal naman yan, hindi rin papakinabangan lalim, ano.
Oo.
Pero pag talaga, ano, kung masusunod dapat talaga, kamatis. Kasunod ng kamatis ay laging ampalaya ay. Sa intercropping. Ampalaya pati pala maalwan anuhin. I-harvest. Pero kung ito po pala tsung hindi bigla. Kung hindi bigla, spray ano. Spray. Ay, patayan. Isang linggo bago balikan natin. Ah, ano bang gamas yan? Ano, laki tipid.
Pinagamit ko eh.
Ah, pero ayos na rin ho naman ano, diretso na. Bigla, ay, ang dali natin. Ito po.
Puy umulan at biglang uminit na isang linggo, lalaying yun ano.
Hindi naman po. Yan po yung madaling sumuwi.
Oh.
Oo.
Pag po ba yung ready to harvest na at hindi na harvest at ano mangyayari doon? Kumbaga yung malalaki na ang puno, hindi na harvest at inabot ng ulan at init, lalaying na yun.
Yung ano na lang.
Marami ng suwi yun.
Ano yun, tatanggalan mo ng mga ano yung na ano.
Laying.
O para hindi siya, para maganda uli siya.
Oh, pero yung puno marami ng suwi.
Yan. Oo.
Ay di sa pagpananim ay mas nalaki po ng gano'ng kalaki.
Yan ay ganyan kalaki oh. Oo.
Ilang buwan yung gano'n.
Basta mga 2 buwan.
Oh, pero hindi pa po yung na-oversize.
Hindi pa.
Hindi po ba may sukat yung gano'n?
Hindi.
Ay, yung ba na mega?
Yan ay hindi ang katulad dito na Duterte na humahaba ng todo.
Oo.
O ito, huwag mo palalaki ng todo ito.
Na-oversize yan.
Oo.
Ah, dati nga ako nakabili niya hanggang tuhod.
<laughs> Lagpas tuhod yan.
Hanggang ganun, oh. Oo, nalampas ano.
Oo.
Ay, ilang buwan na ho yung gayon.
Dapat yan ay mga isang buwan lang mahigit.
Ay, yung Tagalog.
Pag yung Tagalog, pwede mo pabuti ng 2 buwan.
Hindi pa po reject yun.
Hindi pa.
Pero ako sa Tagalog na rin pala talaga.
Mm. Kasi yan ang hanapin minsan eh.
Hindi po magkamurahan man. Ay, pwede mong patagalin.
Oo. Pwede mo, yan.
Pwede ipagsabayan ba ng ay, sa isang linggo ko na puputihin. Ano?
Mm.
Ay, ang tinatakot ko nga ho ay pag umulan at uminit ay nalulusaw ba? Ano ho ang gamot doon? Wala.
Ano lang yan, didiligan mo.
Pag umulan at uminit, aabunuhan na uli ng bago.
Oo. Oo, aabunan mo lang siya para di siya magbago.
Pwede.
Kaya nagkakalain yung iba ko lang sa pataba.
Ayun lang. Ito yung tinamnan ko ng pipino ay dalawang lata ay.
Ito.
Ito. Oo. Yan.
Marami bunga.
Kakaunti ho. Naka 1.5 kilo lang. Ay, ito po na may binagyo noon ng tagmahal.
Nabawi mo naman, gastos.
Ay, doon pa nga po kumita. At bumagyo ay.
Oh, nagmahal nun eh.
Para 50 nga ho, ang farm gate.
Oh, galing yan sa ano, 80. Tapos nagsandaan yan, tapos bumaba, nag-50.
Oo.
Tapos bumalik na uli sa ano uli.
Ang matindi nga nun ay yung aking bilas, ay tumamad bang pumasok? Isang linggo hindi pumasok, ay yung lahat na naitaas ay bagsak. Yung lahat na naiwanan siyang gumanda. Kaya sa akin, pabor din pala pag tinamad. Siya nga ay doon pa kumita. Sabi ko, ay ayos. Quality oh. Maraming pwedeng pagpilian dito at meron na hong balag ano. Pwede siya sa kamatis, pwede siya sa sili.
Sige. Panigang.
Mm.
Yan, malakas.
Pero ang kamatis ay talaga sadyang malaki ang puhunan.
Oo, kamatis talaga.
Pag susundin daw ang kamatis, isang puno ay 25 ay. Per puno, 25 pesos. Ha?
Nabili ka ba niyan yung ano, nakatray na?
Oo, nakatray.
Kasi kami niyan, pinupula pa namin yan.
Ah, kaya na pupunla.
Oo.
Pag daw gustong susundin, pag handa mo na, o di kung bakit tatanim ka na 1,000, paradahan mo na ng 25,000.
Ano talaga dapat makakatanim ka na rito ng ano, mga Marso may tanim ka na kasi pagpasok niya ng Abril, Mayo, namahal yan.
Oh, yun na nga, yun ho talaga ang tamang tanim.
Oo, namahal yan. Itong Marso, makita mo yan, bagsak na bagsak yan.
Ay, oh, hanggang Mayo po yun.
Mayo gumagalaw na ang ano niyan.
Oo, June, July, basta yun na yung ano. Yun po ang harvest ng Liliw ay, ng Laguna.
Oo,
Harvest ng Laguna, ngayon ay puro taas na ang Laguna.
ano yan? Marso.
Nagano na ang Laguna ngayon. Malapit na humarvest sila.
4 na buwan yan.
Ha?
4 na buwan.
Oo.
Ganyan.
Tapos ho ng harvest ng Laguna ay June.
June.
Tapos na yun, kaya Mayo ay dagsan-dagsa na yun.
Kaya Mayo, umaabot ng murang-mura.
Oo, <laughs> yun na yung pinakadagsa na yun.
Oo. Tapos biglang nagmahal ng July.
July, August, September, yun ang kamahalan.
Kamahalan.
Siya nga. Pero hindi rin ho naman, may sinasala na rin ng magtatanim.
Oo.
At alam,
Dati, tinapon yan, truck-truck sa Pangasinan ba yan? Bagyo. O, Pangasinan.
sa ano, sa Atok ah. Atok, Benguet, Benguet.
Tapos, ay, Benguet.
Sa,
Bigla naman nagmahal ngayon. Nagmahal ah. Itong taon na ito.
oh. Pero sila, yun ho mga natanim dito.
Umabot yata. Umabot yata ng 200 kilo yan eh.
Oh, naabot.
Oo, umabot nga ng 200.
Ngayon po ba?
Oo.
Nag 250 po ngayon ah.
Oo, 250 mo.
Hindi, ang inaabangan po pala naman dyan ng magtatanim naman dito minsan, pag nagtapon na yung galing norte, mag-ano ka na, magsidling ka na.
Oh, norte. Saka yung, alam mo, yung ganitong sibuyas.
Tinatapon din po ba yung pag nag...
Hindi may sibuyas doon. Pag lalabas doon yung ano, sinasabing army worm, yung malalaking uhod, na hindi nila kayang patay ng gamot.
Ah, army worm ano.
Oo.
Ay siya nga ano.
Yun ang nagpamahal ngayon. Kaya pag bumalik na naman yan ngayong tag-ulan, nabalik din yan eh.
Ano po yung nabalik? Tag-ulan o tag-araw?
Walang pinipili yan.
Oh, ay siya nga ano. Pwede. Ay tama, oh, yun nga ho yung idea ninyo.
Oo, walang pinipili yan.
Army worm ano.
Yan ay walang na ano yan. Walang, hindi nila alam ang pamatay yan.
Ay kahit po naman sa mais, pag yun is sagupa na ng mais.
Oh, yan ay binubutas na binubutas ang ano yan.
Ay siya nga ano. Yung po naman ay yung palamanin. Di damay din yung ganyan ano.
Sila kasi ano, baka di sila naglalagay ng ano, o panlupa.
Panlupa.
Katulad ng mga Furadan.
Siya nga.
Yan. Kasi pag nilagyan mo ng Furadan yan, tapos ang spray niyan, spray ka niyan sa hapon.
Tama po.
Naglalabasan yan.
Saka sa magang-maga.
Oo.
Huwag na yung mainit.
Wag.
Ay, hindi mo naman kaya puksain ho yung nasa lupa niya, nay.
Yan ay natago.
No, Furadan, yari naman yan.
Basta ano, basta yung pahapon na, mga alas 5, naglalabasan na yan.
Oh, siya nga.
Nakakapit na yan dyan sa sibuyas.
Pwede.
Kaya mag-i-spray ka, <laughs> spray mo sila.
Pero, arang plat natin, aray kasarapan na ano.
Ayan, ayos na yan.
Kasi hindi kasarapan na ang haba.
Oo.
Hindi mainip ano.
Oh, hindi yan na.
Pag yun na paano, pagkainip na.
Kaya pag makapal yan, eh, mataas yan.
Oh. Gara. Pag si Kuya Ray ngayon hindi bumalik, si Kuya Ray, wag na po munang umano at maganda palang taniman ari.
Lawak ng taniman mo.
Oo, pupunuin ko na nga naman.
Yung kapatid ko nga, nagbibinta pa ng original.
Ha? Bumibili?
Nagbibinta.
Sino po?
Yung kapatid ko.
Ngayon?
Oo.
Ay kumura na.
Ewan ko kung magkano ang bigay niya. Pananim. Mga katulad ng sa'yo, original. Magaling din sa punla daw yun.
Galing po sa punla.
O galing, ano pa yun? Kumbaga sa ano, nakuha niya sa punla. Pangalawang lipat lang niya yun.
Abay, ginhawa ano.
Oo.
Ay, ibig sabihin, ay, ba't po hindi na itanim na itanim?
Malawak na, marami na siyang Duterte.
Oo.
Duterte. Ang pinaparami naman niya.
Oh. Duterte ang pinaparami, iba't iba nga ay. Bukas yung ay magmamachete pala.
Oh, meron ka na pang matiti.
Bibili po ako bukas.
Bayan na kung sino gagamit ng tangke, malulublugan.
Ikaw po, ikaw ang gagamit.
Kung gagamit ka.
Oo.
Ginamit yung may ako na
Ay, siya nga pala. Ano.
tandam.
Ano ka? Dapat ay mabuhay ari, mababa.
Papabuhay ko po. Oh.
Para,
Saan ang tambak ho ng lupa? Diyan, nasa kabila.
oh, dito.
Bubuhayin ang ano, plat. Ah.
Bumaba, pabababain sa plat.
Bumabaw ano?
Ay, nahuhulog na ang
Ari, ari. Saan ang hagis nga? Diyan na po ang hagis. Sa, ano po, saan ang magandang hagis? Diyan o din eh. Nari.
Saan? Saan ko sa may tanim na kasi ito, kasi man mga ano, ay isa ng ano.
Ay, sa bagay ano. Ari po, dito namin ihagis sa mga panabi.
Ano di?
Oo.
Lalim ng ano niya, kaya, pero may tubig pa rin, oh.
Oo nga ho, ay.
Kaya may pantay ng bambang.
Parang nabalik pa rin ano.
Ang lalim na ng tubig, ano, bangbang.
Papalalim pa yan.
Ayun po, ito na po yung ating mga plat na ginagawa. Ay ngayon po ay medyo hinapon na tayo. Ay di akin po namang papatabaan na. Oh, ito. Yan. Papatabaan na po natin. Lagi rin ako nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Ikaw lang at ako, walang wakas, ay tayo ng dalawa. Lagi ka laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Hanggang na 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 na. Lagi rin ako nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Yan ang gara na po. Oh. Yeah. Ayan po, ito na po yung ating mga ano. Ganito po yung mangyayari siguro sa ating taniman. Oh. Yan. Pagka nakatapos na po ito, ito'y aanuhin lang ho, yung idudurog. Yan, ito. Ari po. Yan, tapos tatamnan na rin ho ng mga sibuyas. Ganito po ang mangyayaring ganap. Pinatabaan na po natin. Oh. Panalo, ang lalaki. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.